Hi, Ma'am Jo.
Ah?
Bing!
Magandang gabi ho.
Oh, ito, biscuit.
Sige ho.
Sige.
Magandang gabi po.
Oh, tuloy.
Tuloy kayo,
Tuloy. Sige, ho.
Nakikiramay ako sa'yo, Ben.
Salamat.
Talaga?
Hey guys, look who's here.
Hi, Richie.
Hi, guys.
May bagyo ba rito? Ba't may nakakapote?
Kanina ka pa hinihintay ni Ben eh.
Apay nga adadtoy ka.
What?
She said, why are you here?
Anya tinagan mo?
What are you saying?
She said, what is your name?
My name is Richie.
Richie, nagbangsit tinagan mo.
I don't understand you.
She said your name is like a CR. It's mabantot.
What are you trying to prove?
Amom, sawang-sawa na ako sa kaka-English eh. Agtal na ka man, ipurwak ang tupay ti Kennon Road.
Are you insulting me? I don't understand you. What are you saying?
She said she will shoot you in the basketball court of Kennon Road.
Oh, so she'll throw me out.
Yes, like a ball.
Tiplakin ka. Kaya mo? Ha? Kaya mo? Anya?
Hoy!
Anya?
Hoy!
Ano? Kaya mo ako?
Teka, teka! Bakit ba? Bakit ba? May patay sa harapan niyo, mag-aaway kayo. Bakit ba?
Aba, Ben, ibang klase yata ang pwesto mo ngayon. Dati-rati nasa tabi kita. Ako nang ako ang kakampi mo. Pero bakit nasa gitna ka na? Mukhang naninimbang ka na yata.
Ano bang pinagsasabi mo? Si Richie ito, kaibigan ko at kaibigan mo rin siya. Nakikiramay ng tao, minamasama mo.
Ah, ganun ako pa rin masama. Magsama kayong dalawa!
Bing! Bing! Sandali ah.
Wait till the darkness is over.
Andito si Mayor, sir. Andiyan ang kotse, oh. Good afternoon, Mayor. Magkakartesi call sa inyo si Atty. Velasco, ang bagong regional director ng NBI natin. Sir, si Mayor Garcia.
Attorney Velasco?
Magandang araw sa inyo, Mayor. Epi na lang po.
Epi? Epi, I'm glad to have you here.
Salamat po.
Sana magustuhan mo ang aming lalawigan.
At inaasahan ko na malaki ang maitutulong mo sa amin para mapanatili ang katahimikan at kaayusan dito sa amin.
Huwag kayong mag-alala, Mayor. Gagawin ko makakaya ko.
Siya nga pala, si Sergeant Cristobal at si Sergeant Marquez.
Ikaw palang bagong tao ng NBI. Masarap madestino dito. Para bang nagbabakasyon ka lang? Wala ka namang gagawin dito eh. Dahil lahat ng sitwasyon dito, kontrolado namin. Hindi ba, Sargento?
Ang ibig sabihin nila, wala masyadong problema dito. And mababa ang crime rate. Saka pala, may pupuntahan pa nga pala ako eh. Lalakad na ako. Maiwan ko muna kayo, ha? May appointment pa ako eh. Epi, welcome.
Thank you, Mayor.
Let's go.
Sir, yung dalawang nakaniporme, yun ang bukbok ni Mayor. Yung nakasibilya naman, yun ang hitman nila. Ops! NBI, rito! Baka sa likod! Bingo! NBI! Tabi! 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 Sino man yan? Rito! Doon! Mga NBI kami!
Halika, Epi. Papakilala kita kay Miss Rivera. Beth! Hi, Beth.
Hi, Mayor.
Hi. Ikaw na sana muna ang bahala dito sa kaibigan nating NBI. Ito yung bagong regional director dito sa atin. Si Miss Rivera ng Social Welfare Department.
Pleased to meet you, sir.
Tawagan nila akong Epi. Napaka-formal naman natin para magtawagan ng Sir at Miss Rivera.
Sure.
O bueno, mauna na ako sa inyo, ha? Ikaw na ang bahala dyan, Beth.
Sige, Mayor.
Huwag kang mag-alala, nag-i-enjoy naman ako.
Matatagalan ka ba dito sa destino mo?
Totoo niyan, hindi ko alam. Nasa Maynila ang desisyon. Maaring ma-recall ako bukas, sa isang linggo, o sa isang taon.
Dapat nga bukas pa lang ma-recall ka na eh. Masyado nang mahaba ang pasiklab mo, Director Velasco. Marami ka nang naaapakan.
Ginagawa ko lang trabaho ko. Wala akong intensyon makaapak ng iba. Pero alam ko, ang madalas matapakan, yung mga walang ginagawa. Mga hipong tulog na tinatangay ng alon.
Sige, tingnan natin kung sino matutulog sa atin.
<laughs> Kung sa bagay, balita raw na asintado ang mga NBI. E di, subukan natin.
Sarge, ikaw din. Baka mapahiya tayo.
Anong mapahiya? Baka hindi niya kilala kung sinong kausap niya.
Ah, Epi, mas mabuti siguro kung sa loob na lang tayo.
Hoy! Huwag kang bastos, ha? Kapag kinakausap ka namin, huwag mo kaming tatalikuran. Dito sa teritoryo namin, kailangang makisama ka. At para tumagal ka dito, kami ang kaibiganin mo.
Kung kayo rin lang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso. Kung gusto niyo magtagal, ako ang kaibigan ninyo.
Tang! Buti na lang hindi nabalda yung kaliwang kamay mo.
Siguro, hindi tinamaan yung nervyos na ugat.
Tang, alam mo, lagi kitang pinagmamalaki sa mga kaklase ko.
Bakit naman?
Kasi ang bait-bait mo sa amin eh.
Bakit? Yung bang mga tatay ng mga kaklase mo hindi mabait?
Hindi po, Tang eh. Yung kaibigan ko si Richard, yung tatay nun, salbahe.
Bakit mo naman nasabing salbahe?
Kasi yung nanay niya, nahuli yung tatay niya na may asawang iba. Nag-away nga eh. Muntik na maghiwalay. Kawawa naman yung kaibigan ko. Kaya lagi kita pinagmamalaki. Kasi mahal na mahal mo kami. Lalo na si Nanang. Tang, di ba si Nanang lang ang asawa mo?
Ah, oo!
Sabi ko na nga ba, kaya mahal na mahal kita eh.
Yung sugat ko, baka lumabas yung kanin.
Oy, Bert, matulog ka na. May pasok ka pa bukas.
Opo, Nang. Sige, Tang.
O Andres, kumusta na yung sugat mo?
Magaling na, Hepe. Kaya pwede na ako mag-duty uli.
Good. Ituloy mo ang pagpalo doon sa kasong hawak mo. Wala pa tayong impormasyon tungkol doon sa mga taong umambush sa'yo.
Kilala ko ang mga yon, Hepe. Malas lang nila at hindi nila ako napuruhan. Kaya sa susunod, pag nagpangita uli kami, mata nila ang pipikit.
Ko talaga. Oh, ano naman kaso yan? Suki niya yata yan dito.
Eh, sir, na naman. Doon sa kabilang ibayo. Na naman.
Mahilig ka talaga sa
Sir.
Uy, Manambit! Buhay ka pa ba? <laughs> Hindi ka napuruhan, ha? Tsaka mukhang hiyang ka sa bala. Tinamaan ka na't lahat. Hindi ka man lang nangayayat.
Kayo ang delikadong tamaan ng bala, sir. Kahit na daplis, tiyak na mangangayayat kayo.
Bakit naman, Manambit, ha? <laughs>
Yang ulo nyo, pag nadaplisan, liliit yan. Kasing laki ng kamao. Yang tiyan nyo, lalong-lalo na, liliit yan.
Bakit, Manambit? Bagong bala ba yung tatama sa akin, ha?
Hindi. Punong-puno kasi ng hangin ang katawan nyo, sisingaw.
Ikaw, Andres, ha?
Aspili lang ang katapat nyo, tininti.
Di marunong gumalang sa opisyal to, ha? Tanga to. Ano kala niya sa akin? Puro
Papeles niyan.
Meron ho.
Kanino ba mga trosong yan?
Gallego Sawmill ho.
Kay Taba, ah? Gallego, ah?
Amoy gasolina.
Oo nga, pare.
Ito. Ano palagay mo sa akin? Nagpapabango ng gasolina? Hoy, mabuti pa lumakad na kayo. Bago kayo kasuhan, ako'y pinagbibintangan yung naliligo ng gasolina. Lakad na!